Hello guys, ako ay gagawa ngayon ng instant na champurado. Ayan ito. Pero Quaker Oats ang gagamitin ko. Ayan. Ililipad ng electric pan. <laughs> Ayan. Para sa akin to. Ayan, dadamihan. Ililipad ng electric pan. Ano ba yan? Ayan, tatlo, apat gagawin ko, apat. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng kokwa. Ayan. Kasi mainit naman eh, ang ilalagay. Lalagyan ko siya ng kokwa. Tingnan ko nga kung ano ang lasa. Ayan, lagyan ko lang siya ng isa. Ayan, dalawang ilagay ko lang na scoop. Dalawang scoop. Ayan. Tapos, maglalagay ako ng asukal. Ayan, lagyan natin ng asukal. Takpan muna natin itong Quaker Oats. Ayan, lalagyan din natin ng asukal. Ayan. Mga dalawang teaspoon. Ayan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng mainit. Pero masarap yun eh, di ba? Yung Quaker Oats. Pag kulang, ang ilalagay ko na lang Milo. Ayan, lagyan natin ng mainit. Ayan. Ayan, habang haluin natin siya. <laughs> Ayan. Naluluto naman siya sa mainit, di ba? Yung kokwa niya. Kasi bagong kulo naman yung tubig niya. Dagdagan ko ng tubig. Ayan. Ayan, punong-puno na. Ayan, ito na yung magiging hapunan ko.
Ayan na siya, oh. Luto na. Kaya lang nagdikit-dikit siya, nagbuo-buo. Yung Quaker Oats. Yan, masyadong punong-puno. Nakakabusog na rin to, di ba? Oh. Ito na yung aking hapunan ngayon. Itatry ko nga na hindi ako magra-rice ngayong gabi. Kung kakayanin ko kaya na. Tuwing gabi, ito lang ang kakainin ko. Itatry natin. Baka sakaling mabawasan naman yung ating timbang. Yan na siya, oh. Ang ganda. Mukhang masarap siya. Ayan. Mapupuwing ako sa ano? Sa electric pan. Dati kasi trinay ko na to. Ano, 3 days na hindi ako nag-rice. Hindi naman ako nagugutom sa gabi. Kaya lang naubos na yung Quaker Oats. Wala na rin. <laughs> Ngayon na naman, meron na muli kami Quaker Oats. Kaya ayan. Kaya lang dati, hindi ko nilalagyan siya ng ano, ng kokwa. Talagang plain lang talaga. Ayan na siya guys, oh. <laughs> Ayan, oh. Nagbuo-buo nga lang siya. Ayan. Diba? Nakagawa na tayo ng instant na champorado. Ayan guys, luto na siya, oh. Ayan, luto na. Mukhang masarap.
I'm gonna get this. Okay,
Titikman nga natin. Kaya lang mainit pa.
we're ready to go camping.
Kaya maya, palamig-lamigin ko muna.
Wait, we need to get a place.
Halu-haluin muna natin.
I want this.
Dati naman ako kumakain ito, kaya lang hindi ko nilalagyan siya ng kokwa.
Okay, we're ready. Now,
Hindi ko hinahaluan siya ng kokwa eh. Ano lang, nilalagay ko lang sugar lang at saka Quaker Oats.
why another throw joint? Okay, he joined. I'm so excited. I'm so excited.
Ayan, pwede na siguro, tikman natin.
He joined. I'm so excited. I'm so excited.
Ayan, nagbuo-buo siya.
Okay, just
Ayan, haluin ko nga muna, nagbuo-buo siya sa kutsara, oh.
oh, I have a map.
Ayan.
Ooh,
Ayan, tikman muna natin guys. Ako muna ang titikim. <laughs> Pero ako na, ito na yung panghapunan ko ngayon. Ayan, tikman muna natin siya.
Okay, I'm so excited. I'm so excited.
Okay siya, kaya lang matabang.
Okay, I should be ready.